Po, magpapakain naman po ako ng aking mga baby dog. Magandang gabi sa ating lahat. Ito muna yung dalawa kong babae mo, mga babae mga guys. Ay, sorry. Parang konti ko S S. Maghintay ka, anak. Unahin pa natin muna yung mga babae. Oo, oo. Maghintay, Macdo. Maghintay kayo. O S. Lala. Enzo, lumabas ka na dyan. Kinulong ko si Enzo, guys, kasi nagtitinda ako sa ibaba. Oh, doon na. Maghin- maghintay. Magkarga pa ako sa mga plato ninyo. Maghintay, Toy. Maghintay ka, anak, ah? Huwag ganyan. Magbihib kayo. Maghintay kay anak ko. Ito po guys, ang kanilang pagkain ng aking mga baby dog. Ito yung plato ni Enzo. Yung dalawa kong baba, lalaki guys, hindi masyadong ano kasi kumain sila kanina sa ibaba. Medyo konti lang po ibibigay ko sa kanila. Ganyan lang po. Maghintay ka anak ko ah. Si Enzo. Ayan yung plato ni Enzo guys. Ito yung plato ni Macdo. Saglit lang ko, saglit lang anak. Yan po yung pagkain ng aking mga mingming guys. Ang laki ng kanilang plato kasi marami sila guys. Lima yan sila dyan. Oh, ito sa iyo, Toy Toy. Kay Toy Toy yan anak. Enzo, alika na. Net! Eh, si Enzo muna, Amir. Iya. Diyan ka na na. Uh, Yan, Enzo. Oh, ito si Amir. Amir, si Amir. Si Amir yan. Ito kay, kay Bibi.
Ito sa iyo. Macdo. Dito ka anak. Yung sarado natin. Macdo! Ay, excuse anak. Ayan po. Isasara ko kay... Pag once na lumabas na si Macdo mga guys, makipag-agawan dito. Siyempre, maliliit itong mga baby ko mga guys. Kawawa sila guys sa Macdo. Kaya si... Ay, sorry. Kaya si Enzo guys, pag uh, nasa tindahan po ako, kasi bali doon ang pinaka ginawa kong kusina kasi akyat pababa po ako guys, kasi nasa fourth floor po kami nakatira. Kaya po guys, binaba ko doon yung aking lutuan at mga gamit ko sa pagluluto. Gawa sa napapagod ako guys sa akyat pababa. Kaya si Enzo, nasa kulungan si Enzo ko mga guys, at saka si Toy Toy. Ayun, at yung dalawa kong babae doon mga guys. Ayan po. Di bali si Macdo guys, ang nasa labas. Walang problema guys. Ayan po. Tignan nyo naman mga guys, yung plato ng aking mga mingming mga <laughs> guys. Marami ito kanina mga guys, na, na konti na lang. Unti-unti nila itong kainin guys at ubusin. Ayan, ang mga mingming ko. Mga yan, tapos na po yan mga guys. Hoy, Gray! Ayan po, nakalabas nga po si Gray. Gawa sa, pinakain ko sila sa labas guys. Tapos pinapasok ko na sila sa kanilang kulungan. Ayan po, tapos na po yung aking mga baby dog.